Wala kang kasing demonyo, Jerico! Manggagamit ka! Ginamit mo ako sa plano mo! Pero yung unang bagay na hiningi ko sa'yo, na huwag niyong idamay ang anak ko, hindi mo ako mapagbigyan! Hayop ka talaga, demonyo ka!
Vivian, hindi kita pinilit! Ikaw mismo nakiusap sa akin, di ba? Pinilit mo yung sarili mo, siniksik mo yung sarili mo sa amin na isama ka sa plano.
Mamayang gabi, uubusin na natin ang mga Palacios. Bago pa makaalis sina Sam at George.
Wait, we're really going to kill Ma'am Sam and Ma'am George?
Oo. Dahil hindi lang apelyido ng Palacios ang dala nila. Ilang beses ko sila pinakiusapan eh. Pero patuloy yung bangayan nila. Nahawa na sila sa kasamaan ng mga Palacios.
But Jerico?
Wala nang pero-pero pa, Rico. Uubusin na natin silang lahat. Pagkatapos nun, dediretso tayo sa bahay ni Hilary Suarez. Tatapusin natin si Rebecca at yung kambal.
Teka lang. Kailangan ba talagang pati mga bata madamay dito?
Oo! Dahil meron silang dugong mga Palacios. Pagtanda ng mga yon, magiging halimaw din sila. Pag-usapan natin to, di ba? Ano magbabago sa plano?
Ikaw pala ang mastermind.
Buhay ka?
<laughs>
Hindi niyo ako mahuhuling buhay. Magkakamatayan tayo bago niyo ako mahuli.
Alive and kicking! <laughs> Pagkatapos ng aksidente ko, nagpalakas lang ako sandali. Tapos bumalik na ako ulit sa compound ng mga Palacios para magmanman. Napansin ko na may kakaiba kayong kinikilos kayong tatlo. Kaya sinundan ko kayo. And here we are now.
<laughs> Jerico. Bakit parang natatakot kayo? Kakampi ako. Huwag kayong matakot. Dahil gusto ko ring maghiganti sa mga hayop na Palacios ninyo. Kaya kung may pinaplano kayo sa mga Palacios, isama mo ko, Jerico. Sasama ako sa'yo, tutulungan kita. Matutulungan kita.
Hindi ka namin kailangan sa plano.
Oo. Maaaring ako hindi mo ako kailangan. Pero ikaw, Jerico, kailangan kita. Hindi niyo kasi naitatanong, pero biktima rin ng mga Palacios na yan, pamilya ko. Isa ang lolo ko sa minerong may katungkulan sa mga Palacios noon. Sa minahan nila. Nagmula ako sa may kayang pamilya. Isang araw, nagkaroon ng trahedya dun sa minahan. Gumuho ang isang parte ng pinagmiminahan nila. Sa tingin niyo ba, may ginawa ang mga Palacios na yon para tulungan ang lolo ko at ang ibang mga minero? Wala. Hinayaan lang nila na malibing ng buhay ang lolo ko at ang mga minero. Nakita ko kung gaano kasakit yon sa mga magulang ko. Kaya ginusto nilang lumaban. Nagdemanda sila. Hanggang sa naubos ng naubos ang lahat ng kabuhayan namin. Eh bakit ba hindi? Ano bang laban namin sa mga higanting Palacios na yon, hindi ba? Kaya mula nun, sinabi ko sa sarili ko na kailangan kong iganti ang pamilya ko. Tinarget ko si Galvan. Hindi para patayin, pero para ubusin ko lahat ng pera niya at ng buong palasyo.
Kaya lang tanga eh. <laughs> Tanga. Na in love. Nagkaanak pa si Sofia. Pero sabi ko, okay lang yan. Itutuloy ko pa rin ang plano. Gagamitin ko ang sarili kong anak, si Sofia. Siya ang magiging tagapagmana para makuha niya ang kayamanan ng lahat ng Palacios. Kaya lang, tulad na ang kasamaan ng mga Palacios na yan. Yan si Aurora, si Galvan, sobra na sila. Kaya hindi na ako pwedeng maghintay. Kaya gusto kong gumanti. Kaya kung papatayin niyo ang mga Palacios, isali niyo ko. Meron lang akong dalawang pakiusap. Una, kahit na anong mangyari, huwag niyong idadamay si Sofia. Pangalawa, patayin niyo na ang lahat ng Palacios na gusto niyong patayin. Pero akin, si Galvan Palacios. Ako ang papatay kay Galvan Palacios. Kakaintindihan ba tayo? Jerico.
Eh, kung mapilit ka. Sige.
<laughs> Ayan! Ganyan nga! We're a team! So, anong plano natin?
Ito. Sisimulan natin sa pagputol ng kuryente. Cairo, patayin mo yung power source. Pagkatapos, uubusin natin isa-isa ang mga Palacios.
Palpak ang plano mo! Palpak! Walang nasunod sa gusto mong mangyari! Bakit? Sino ang napatay namin ni Cairo at ni Rico? Puro gwardya! Wala ni isang Palacios kaming natodas! Dahil palpak ang plano mo!
Palpak?
Oo!
Ha?
Palpak! Palpak!
Vivian, ikaw yung palpak! Di ba usapan natin tatapusin mo si Galvan? Ano nangyari? Nagawa mo ba? Hindi, di ba? At muntik ka pang mabaril ni Galvan.
Oo, oo, Jerico. Pumalpak ako kay Galvan. At nakapatay ako ng dalawang inosenteng tao dahil sa lintik na palpak mong plano!
Ba't ba nakaupo ka lang dyan? I-on mo yung generator! Jomar! Jomar!
Samantalang ikaw ano? Ha? Di ba? Ikaw ang utak ng lahat ng to? Di ba? Ikaw ang mastermind! Di ba? Pero anong ginawa mo? Wala kang pinatay! Kami lang ni Cairo at ni Rico ang pumapatay, pero ikaw, wala! Wala kang ginawa! Nung tumakas si Amando, di ba? Pwede mo naman tinuloy yung gusto mong gawin para natuloy yung plano mo, pero anong ginawa mo? Wala pa rin! Naduwag ka! Wala kang ginawa, Jerico! Duwag ka! Wala kang ginawa!
Vivian! Hindi ako tanga, ha? Kung tinuloy ko yung plano namin, eh di nabuking ako. Pati sina Cairo at Rico. Ready na lahat ng gabing yun. Uubusin na namin yung mga Palacios. Kaso, sumulpot tong pakialamerong Amando na to eh.
Si Amando ang Palacios killer.
Aurora! Ako ba talaga ngayon ang pinagbibintangan mong Palacios killer? Nasa labas ang killer. Wala sa loob ng dalawang bahay.
At dahil sa gagong yon, nagkagulo na. Nagkaaywa-hiwalay kami. At yung hype na Aurora na yan, nung natagpuan ko, natsambahan ako. Hinampas ako sa ulo at nawalan ako ng malay.
Jericho? Jericho? Sino to? Okay ka lang? Dahan, anong nangyari sa'yo? Okay ka lang? So what's the plan now, Jericho? Are we going to get rid of Ma'am Aurora? Eh, chance natin to. We can find her. Tapos, pumunta na tayo kay Cairo para to help him get rid of Sir Galvan. Pero, pwede ba? Huwag na natin idamay yung mga iba. Lalo na yung mga bata, Jericho. Silang dalawa lang naman yung may kasalanan sa atin eh.
Huwag kang kulit, Rico. Wala tayong ititira.
Pero hindi na muna tuloy ang plano. Hindi ngayon. Delikado. Pag pinatay natin silang lahat at nakatakas si Amando, madali niya tayong ituturo. Dapat mapatay ko muna si Amando at itanim sa kanya lahat ng ebidensya para siya mapagbintangan. Huwag tayo magmadali. Okay na rin. Naniniwala silang lahat na si Amando ang mastermind. Vivian. Vivian, tumingin ka sa paligid mo. Ito ba yung palpak? Naubos na namin ang mga Palacios.
May usapan tayo, Jerico. Ang sabi ko, kahit na sino sa mga Palacios pwede mo patayin. Kahit si Galvan, si Aurora, kahit ubusin mo sila! Huwag lang si Sofia, pero anong ginawa mo? Wala! Hindi mo man lang ako pinakinggan! Pinatay mo ang anak ko! Nilason mo siya! Hayop ka! Pinatay mo ang anak ko! Hindi mo man lang ako
Ang dami mo satsat!